Hello, welcome to uh, Libra Philippines. So this is for Libra, Sun, Moon, Rising, Venus, Jupiter, Libra. Take only what resonates. Sa mga gusto magpa-personal reading, um, yung friend ko ang open sa tarot reading ha. Jing Tarot Reader. Ayan. Paka-search na lang siya sa Facebook. Friend ko yun guys, hindi ako yun. And kung gusto niya sa akin, ang open ko ngayon, astrological reading. Pero dun sa mga dating nag-message na dun sa email ko, nagloloko kasi yung aking email ad guys. Uh, doon na lang kayo mag-message sa ginawa kong page. Uh, Madam P Unicorn Princess Tarot. Basta i-search nyo na lang Madam P, as in ano, power. Ayan, sa Facebook. Ayan, dyan kayo mag-message. Uh, one thousand five hundred love reading. Or meron din career reading, natal chart reading yan guys, ha. Ano yung future, sino yung future husband or wife para sa'yo. And if you do have a particular question, pwede naman natin dun makita. Yan, sa yung natal chart. If you want career, then career ang focus natin. If you will avail both, uh, yung uh, may promo tayo ng ano, may kasama siyang palm reading. Pero both readings, meron na siyang tarot advice. Anyway, tapos na ako sa pagsha-shuffle. Simulan na natin. Page of Wands. Seven of Wands. The Chariot. Aries, Leo, Sagittarius, Cancer Energy, Taurus, Virgo, Capricorn, bottom of the deck, Knight of Pentacles. Well, nakita tayo ng movement dito galing sa'yo. Like maybe, ito love reading to, pero yung iba sa inyo kasi, focus ka sa sarili mo eh, with the Seven of Wands, nakikita natin, pinupurso mo, yung iba sa inyo maybe, may skills, may mga talents na binubuhay ngayon, like, or inaaral, inaaral or binabalikan, binubuhay. Ayan, pwedeng saglit na namahinga ito. And then with the Page of Wands, I, I can see you being more communicative, commu- pwedeng with regards sa mga nasa isip mo, mga gusto mong i-take ng actions, pwedeng nagiging communicative ka dyan, nagiging open ka dyan, which is maganda. Maganda yung uh, nakikita natin dahil lahat ng mga nasa isip, isipan mo, whether ito ay something na gusto mong gawain or gusto mong mangyari, inilalabas mo yon, no? Especially Jupiter is in a Gemini, so maganda ito dahil um, basta growth ang usapan, pakikipag-communication, pakikipag-usap, communicate na may kinalaman sa growth, uh, expansion, um, And lalo na kung sinabayan ng action, pwedeng uh, magbunga ito. But some of you, with the Seven of Pentacles and the Five of Pentacles, pwedeng there's problem or um, like pwedeng may mga money problems or something na hindi nag-grow financially. Maybe, uh, kasi kung may mga bagay na hindi ka na sure with the Four of Cups, and I mean, kailangan mo i-let go. Well, the way I see this is that, for example, marami kang sideline and then one, one of this sideline na ginagawa mo ay parang hindi mo naman siya feel, hindi ka naman talaga ganun, or um, nabago na yung klase ng pag-iisip mo or uh, gusto mo mangyari sa buhay mo. So maybe it's time for you to let go of things and stuff, no? Na hindi mo talaga gustong lagyan ng actions because might be hindi ka happy sa ginagawa mo or yeah, maybe, maybe hindi mo na malagyan ng act or hindi mo na matuunan ng pansin because of uh, ibang bagay. Anyway, punta tayo sa love, kaka-connect mo na uh, person pagdating sa love. This is for Libra. Sana mag-comment kayo dyan sa baba, guys. Sobrang na-appreciate ko yung comment. Recently, sobrang daming nagko-comment. Natutuwa ako, guys. Kasi sobrang ano, nag-grow yung ating channel because of your comments. Kahit heart-heart lang, sobrang thankful ako dyan. Four of Wands, ayan. Aries, Leo, Sagittarius energy, also with the Six of Wands, bottom of the deck, Eight of Pentacles, ah, sorry, Eight of Swords. Okay, this is someone very stable. Maybe someone na, um, hindi ko alam kung may pag-uusap na kayo regarding bahay or paglilipat or may kinalaman sa bahay. But this is a person na nakausap na, nakausap mo na na may kinalaman sa usaping bahay. Like, pwedeng may nakwento ka sa kanya regarding sa pangarap mong bahay or gusto mong mangyari regarding sa buhay mo or sa bahay mo. Something to do with property or, yeah, bahay. Whether nandyan na si bahay, pangarap pa lang si bahay, or, uh, I don't know, something to do with home. Six of Wands is here. Actually, this is magandang um, card. Nagpapakita ito ng like uh, person who is medyo motivated siyang gumawa ng actions pat papunta sa'yo ngayon. Kaya lang, might be with the Eight of Swords, yung iba sa inyo, marami siyang negative na nasa isip ngayon. Well, I don't know. This is someone who is stuck. Uh, pwedeng in a situation, or pwede rin namang sa isip niya. May something na hindi mawala sa isip niya na parang this is negative. Ito yung nagiging dahilan kung bakit hindi niya mabanggit or masabi sa'yo or hindi siya maka, maka, hindi niya ma-communicate sa'yo kung ano yung mga bagay na nasa isip niya. Maybe may mga tao sa paligid niya na nagiging dahilan kung bakit wait lang, hindi ko pwedeng basta-basta sabihin ito or hindi ako basta-basta pwedeng makipag-communicate sa'yo about dito sa bagay na to. So, I don't know kung ano pa yung sinisikreto nitong person to, but I can see secret here na pwedeng hindi niya mabanggit sa'yo. And pwedeng kasi may ibang tao sa paligid niya na nagiging dahilan. Emotions ninyo sa isa't isa. Strength card is here. This is a major arcana. The High Priestess. Puro major arcana yung lumalabas sa side mo. You are someone who is very mature, very spiritually connected. Tsaka guided ka ng spirit guides mo, angel guides mo. Like, alam mo, kung may problema nangyayari sa buhay mo, it is because might be the universe or your spirit guides, angel guides are helping you na matapos yung isang bagay or sitwasyon sa buhay mo na parang um, maybe kaya ka namomroblema kasi hindi mo hindi mo deserve tong situation na to or bagay na to, and para mais, mas mai, mai-align ka sa purpose mo. Maybe if person, mga ta- tamang tao para sa'yo, kaibigan, katrabaho, or mismong karera mo. I-align ka nila doon. They are helping you. So, for example, nagkakaproblema ka sa sa particular career. So, maybe kaya ka nagkakaproblema dyan because hindi ka para talaga dyan. There's something more better na naghihintay para sa'yo. Kailangan mo lang tuunan ng pansin yon, no? And you have to trust your instinct. I don't know, alam mo, ang kinukuha natin ang energy is yung emotions mo towards this person. Pero, what I can see here is that emotion mo towards sa sarili mo, mas connected ka sa spirit guides mo, angel guides mo, and ayan, no, puro major arcana. Lumabas din dito si Hierophant. So, Yung iba sa inyo, ginagamit mo na yung spirit guides mo, angel guides mo, or even yung mga naririnig mo dito sa tarot readings kung ikaw ay nakakapag-tarot reading na personally or maybe sa YouTube. Yan. Kung ano man yung mga ginagawa mong practices, ginagamit mo ito as guide, yung practices na may kinalaman sa spiritual na bagay, uh, esoteric practices. So, nakita natin na ito yung nagbibigay sa'yo ng strength as a person. Kumbaga yung iba sa inyo, pwedeng sobrang down ka ngayon, pero after mong makinig ng message, maybe sa akin or sa ibang reader, bigla kang mabubuhayan ng loob, magiging mas, um, anong tawag dito? Mas magiging inspired ka kumilos about something, and that is going to help you grow as a person, as an individual, and also spiritually. So, more like yun ang focus mo ngayon, might be, or well, I don't know. I, I don't see any messages na may kinalaman sa person na nakakonect mo. So, pwedeng nakakoncentrate ka sa sarili mo. Emotion ng person na ito towards you. May mga nakikita akong number like, uh, pwedeng nakakita ka ng mga magkakabaliktad na number, like for example, twenty-one twelve. Alam mo yan, yung nauna si two, tapos si one, tapos nakita mo rin yung kabaliktaran niya, which is twenty-one one or twenty-one twelve or vice versa. Or thirteen thirty-one, ganun. Partnership ng numbers na may ano, na magkabaliktad. Well, if you're dealing with a spiritual person, kasi very spiritual kang tao eh. Kung ano yung iniisip mo about this person is kabaliktaran ng kung ano talagang totoo sa kanya. So that is what I can see here. Seven of Pentacles, Taurus, Virgo, Capricorn, Ace of Cups, Cancer, Scorpio, Pisces. Emo- this person loves you. Ace of Cups. So emotion niya sa'yo, mahal ka niya. Kaya lang with the Seven of Pentacles, let's clarify this. What's with the Seven of Pentacles? Especially if this is a friend or like may friendship na sa inyo, like hindi siya, hindi siya someone na hindi mo kilala. Ito yung person na uh, could be, yeah, person in the past, you are friends, and might be yun yung nagiging dahilan kung bakit may communication sa inyo about stability, about home, house, kasi pwedeng lagay ang loob mong makipag-connect sa kanya regarding sa mga bagay na yon. And you do have here the Three of Cups, so There's friendship. Yeah, for, for, for some of you, pwedeng to the point na nagkaroon na kayo ng, anong tawag dito? <laughs> Nawala sa loob ko. Um, pag-iinom, alam mo yun, like alcoholic drinks together. So, pwedeng nangyari na ito sa buhay ninyo. Ikaw at person na to. So, regardless kung magkalayo kayo ngayon, but I can see maybe in the past, or nito-nito lang, it, it doesn't matter kung kailan nangyari yung pag-iinuman na yon, but I can, I can see that there's a possibility na nagkaroon na ng ganong event sa inyo. Pag-iinom. Maybe the two of you or maybe may kasamang iba, barkada or what. The Fool is here, so I feel like this person is makikipag-reconcile sa'yo, makikipagkita siya. The Fool is showing to me as an adventure. An adventurer. Ganyan. And this person wants to travel to see you. The Seven of um, parang nakaamoy ako ng insenso. This could be your reading. I don't know kung nag-insenso ka ba or what, but this could be your reading. Seven of uh, Pentacles. So this is like um, a person na pwedeng ins- na-inspire sa'yo itong taong to eh. I feel like kinik... <laughs> I don't know, but <laughs> nakakaramdam kasi ako ng kilig dito sa person na to. So might be there are times na kinikilig siya sa'yo. Like, I don't know kung may mga ginawa ka ba, sinabi ka ba na something na nakakakilig. Or maybe may mga pinopost ka sa social media, but some of you, it's, it's more like you saying something dito sa taong to, tapos sa'yo niya mismo naramdaman niya. Kinikilig siya. Parang kinilig siya sa ginawa mo or sinabi mo. Pero yung iba, could be indirect. Pwedeng hindi, or yung iba sa inyo, pwedeng hindi, para sa some of you, hindi, hindi lahat makaka-relate dito. Pwedeng there's a particular post or something na Um, nawala ako ng saglit kasi parang may nakatitig niya. <laughs> Tsaka parang tinatanong mo, may nararamdaman akong feeling parang may iba dyan nagtatanong kung ano yung zodiac sign ko, parang nahihiwagaan anong zodiac sign ko. Well, I'm a Virgo. Ayan. But, meron akong strong Libra sa aking chart, sa aking natal chart. I'm a Libra rising. Yun, I'm a Libra rising. And, yeah. Anyway. So, balik tayo dun sa person mo na wala ako ng konti doon. So, ina-admire ka talaga nitong taong to. Maybe there's something na pinost mo or nakikita niyang video mo, post mo sa social media or what. Parang nakaka... Like, ang energy is like more like admirer. Ina-admire ka niya. Maybe itsura mo. And something to do with hands. So, itsura mo, kamay mo, kamay mo. I don't know. Anyway, uh, what do we have here for your future? The Lovers and uh, Seven of Cups is here. Eight of Swords and Nine of Cups. Well, I want to clarify itong si Lovers at saka si Seven of Cups. The Devil is here. This is Capricorn energy. Three of Swords is at the bottom of the deck. There's choices actually. Hindi ko matukoy kung sino may choice choices sa inyo. But I can see someone here na may choices.
I feel like with the Eight of Swords, your person, wala siyang magawa because either you do have a lot of admirers, maraming nag-a-admire sa'yo, or like feeling niya isa lang ako sa admirer mo. Ganun. And in the future, I, I can see this person really like gustong gustong gusto ka niya. But, uh, th- there's a possibility that some of you pwedeng in a relationship or in, in another connection ka, or wala lang talaga sa kanya <laughs> yung attention mo kasi uh, pwedeng either you are, ganito ha, kung magka-connect kayo na tong person na to, um, pwedeng you are in another relationship. Tapos, ang focus mo with the Seven of Cups is yung dreams mo, wishes mo. Gusto mo ng fulfillment dito. Gusto mo matupad yung mga pangarap mo. And the Devil, this is Gemini energy. So, um, the more na nakikipag-connect ka sa taong to, nakikipag-communicate, yung iba ganito eh, kasi kung admirer siya, the more na nag-upload ka, the more na nagpapakita ka ng something sa social media, the more na nafo-fall siya sa'yo. Like, that's the energy. If you do have YouTube channel, pwede ganun. The more na nag-upload ka sa YouTube, might be this person is watching you. Tapos, lalo siyang, lalo siyang na-attract sa'yo. Diba? And, I feel like you are the devil, Capricorn energy. Maybe you're not giving this person chance. Kasi nga pwedeng hindi mo naman alam or wala naman yung attention mo sa kanya. Ganun. Kasi yung iba pwedeng admirer itong taong itong nakikitaan natin ng energy. Like hindi mo alam or hindi mo siya kilala personally. I don't, some of you ganun. Iba ang attention mo eh. Okay. And I can see letter J, V, W, A, N, H, A. Yeah. Anyway, yung iba naman sa inyo may choices. So, you're, you're breaking someone's heart here. Nasasaktan siya kasi gusto ka niya talaga eh, with the Empress. Parang gandang-ganda siya sa'yo. Babae man o lalaki, L G B T Q I A plus. Sa aura mo, sa itsura mo, everything about you is perfect. And with the Eight of Cups, it feels like pakiramdam niya parang wala siyang chance.
But anyway, eh, some of you, pwedeng itong person na to is saving money. Well, yung iba sa inyo, dalawa yung nakuha kong energy kasi yung iba pwedeng yun ay the same person dun sa mga naunang binanggit ko kanina or a different person. Like, there's an admirer or a lot of admirers sa'yo. Okay, so thank you for watching, guys. I, lo- I love you all and bye-bye.